Dadan! What's up, what's up, guys? Hello, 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 pachika, mga bakla! So, dahil off natin today, uh, may gagawin tayo. Ang init. Alam niyo ba kanina pa ako, kanina ko pa ito ginagawa. So, bago natin tapos itong L E D lights na to, huwag pong kakalimutan mag-subscribe. Please click the bell button para lagi po kayong updated sa aking mga bagong videos na kahit boring, kahit walang kwenta ang aking mga vlogs ay pinagtsatsagan yung panoorin. Please subscribe na po kayo. Init. Ay, tinat tingnan yung itsura ko, guys. Ang nagigitata na ako kasi kanina pa ako nagliligpit dito. So, off natin. So, ang ginagawa ko, nagkakabit ako ng L E D lights. <laughs> Wala tayong tungtungan. Ito lang ang ating tungtungan upuan. So, kinakabit ko tong L E D lights na to para mailaw tayo kapag magti-TikTok, <laughs> kapag magla-live. Uy, nagla-live stream daw ba? Hindi naman masyado. So, ang gagawin ko, papakita ko sa inyo. Ito, uulitin ko. Ikinabit ko na kasi. So, iikot ko doon. Ayan. So, meron akong tungtungan. Ayan, o. Ayan. So, gusto ko makita ko na itsura ng aking L E D lights na to. <laughs> Umangat na. Kailangan ko nang tapusin, guys. Kasi mo, uh, nag, na, natatanggal na yung adhesive tape niya. So, wait lang, guys. Tapusin na natin ang ginagawa ko. Ah, sana matapos ko. At, at eh, natatanggal na! <laughs> So, sana matapos ko ang ginagawa ko. Tingnan natin kung maganda ang kalalabasan niya. Yan, may mga sampay. Oh my God. Siyempre, naglaba yung mga kasama ko. So, yan. Wait lang, guys. Tapusin na natin tong ginagawa kong L E D lights. Imagine niyo paano ko siya, paano ako nakatungtong dyan. Saan daw mahulog at daw madisgrasya. Diba? Para maganda yung kalalabasan ng ating L E D lights. Abangan nyo. Mamaya, pag sinindihan ko na. Ha? Wait lang. Pagod. Ay, naku. Punyeta. Hindi ko makita, guys. Kailangan ng salamin. Ay, naku.
<laughs> Na! Ah! Pagod. Brad! Hirap magkabit ng... Hirap magkabit, mga bakla! Kita niyo ba ako? <laughs> Pagod.
Yeah.
So, yun na nga guys. Natapos na. Tapos ko na. So, yan. Parang bitin, kulang pa. So, sis, uh, press na natin. Sisindihan na natin yung ating L E D lights. Wow! Yan. So, patayin natin yung ating ring light. Anong kalalabasan niya. Oh, panis. Oh, diba? Oh. Oh, ayan na. Tapos na. Natapos ko na. Boom! Dadagdagan ko pa yan, guys. Oh. Oh, diba? <laughs> Oh, na. Diba? Galing. Meron tayong L E D lights. Oh. <laughs> Natapos din ang ating L E D lights. Pero para magdadagdag muna, magdadagdag pa tayo ito. Mukhang bitin. Ayan o. Oh. Nabitin. O, diba? Galing. Ah. <laughs> Mukhang doon may namatay. Anong nangyari? Oh, anong nangyari doon? Oh. So, yun na nga guys. Natapos din ang ating L E D lights. Yan, pwede na tayo mag-TikTok. Yan. Yan na nga, tapos na tayo. So, sa mga hindi pa po napag-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo mga bakla. Yan. Ay, nako. Sa mga beshi ko dyan, sa mga friends ko dyan. All my friends out there, please subscribe na po kayo at supportahan nyo ang aking channel, Akiana's Vlog. At huwag po kayong magsasawa sa pagsuporta. Thank you, thank you so much, guys. Forget to subscribe my channel, guys, Akiana's Vlog. Sana may natutunan kayo sa aking vlog today. Ay, kung mag-isa na, ikabit ko mag-isa, yun, yun na po. Hindi mo kailangan ng iba para maging masaya. <laughs> Ano ba? Oh, sama daw siya sa vlog ko. Nyaw, nyaw.
Ayan. Ming Ming, kiss mo, kiss mo ko. Mm. Ah, diba? Sama daw siya. Yan, thank you so much guys. Bye! <laughs> Storbo. So, ito na yung aking kaitsurahan. Kung ano natutunan nyo ngayon, natutunan nyo maging mag-isa. Hindi nyo po kailangan ng iba para maging masaya. Charot! Yan, nakaya ko siya mag-isa na ikabit ko. Nakita nyo naman kung paano ako naghirap. Tumungtong ako sa upuan para lang maikabit ang led light na to. Yan, bye guys. Thank you for watching my vlog today. Bye! See you on my next vlog, guys. Bye!